Aries, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig
Na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba. Pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Aries, sa 2-digit number ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number ay number 5, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 9, number 17, number 5, number 36 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Taurus, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba. Pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 20, number 33, number 25, number 2, number 15 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig
Na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba. Pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 18, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 18, number 3, number 32, number 42 at number 14, na gabay ng kapalaran.
Cancer, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Cancer, sa 2-digit number ay number 5 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 17, number 32, number 40, number 5 at number 13, na gabay ng kapalaran. Leo, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 30, number 5, number 14, number 9 at number 33, na gabay ng kapalaran. Virgo, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Virgo, sa 2-digit number ay number 17 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 33, number 19, number 40, number 5, number 28 at number 14, na gabay ng kapalaran. Libra, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna. Para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Libra, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 15, number 33, number 30, number 2 at number 23, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna, para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig, na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 12, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 16, number 31, number 40, number 3 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig, na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 5, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 9, number 18, number 36, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig, na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 3, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 7, at sa lotto ay number 25, number 30, number 32, number 6, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan.
Na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 12, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 10, number 6, number 42, number 36 at number 32, na gabay ng kapalaran.
Pisces, sa buhay ang inspirasyon ay pamilya ang nauuna para makagawa ng kasiyahan ng pamumuhay, pero pag umibig na ay una ang iniibig na mabigyan ng kasiyahan na tama naman dahil mas nakukuha mong maging mas masaya at ligaya na kakaiba, pero huwag pa rin kakalimutan ang pamilya dahil walang kang pag-ibig na masaya kung walang naging pamilya, para ang kaligayahan ay hindi magmamaliw. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 16, number 27, number 32, number 43, number 5 at number 10, na gabay ng kapalaran.